Ano yan? Sige, explain ko po, tita, but before anything else, I want to thank you for supporting my social media platforms. Lalong-lalo na po dito sa TikTok. Mabuhay po kayo and more blessings po, tita. Thank you din po sa perfume. Meron pong naganap na prayer rally for 7 days sa Liwasang Bonifacio. Yan po ay organized ng SMNI para po una kay Pastor Apollo Quiboloy dahil sa talagang walang hustisya na pag-uusig sa kanya through Senate hearing na pinangungunahan ni Risa Hontiveros. Nang tumagal po ang prayer rally, mas marami ng mga Pilipino na nagmamahal sa bansa, lalong-lalo na yung talagang nagfa-follow sa SMNI at alam kung ano yung nangyayari talaga. Kaya nagbigay sila ng suporta at parami ng parami talaga ang nakatayo araw-araw sa Liwasang Bonifacio. Ang masasabi ko lang po, tita, sa tingin ko, meron kasi tayong choice kung ano yung panonoorin natin, kung ano yung paniniwalaan natin, at ano yung nakikita natin. Dito lang tayo muna magbase sa kredibilidad ni Risa Hontiveros. Dapat ba siya talagang paniwalaan? At bakit ba siya naging senador? Naalala niyo po nung mga panahon ni Duterte, itong si Risa Hontiveros ay punong-puno ng batikos, lalo na yung saan niya dinala yung pera ng bayan dahil sa fund na parang ginamit niya nga sa pansariling interes. Yan ay ang sinisigaw ng mga Pilipino mula pa noon ng panahon ni Duterte hanggang ngayon hindi pa rin napapansin yan. Kasi siya mismo meron din siyang issue sa korupsyon. Ngayon, dahil sa Senate hearing na ginagawa niya kay Pastor Apollo Quiboloy na sinasabing in aid of legislation, masasabi natin hindi nasaklaw ng Senado ang ganitong kaso, lalo na yung sinasabi nilang rape. Kasi itong kaso na ito ay napaka-personal at kung talagang ikaw ay isang biktima ng rape, una sa lahat, hindi mo yan ipapublicize kasi sa maraming mga Pilipina or babae na nagkaroon ng ganitong experience, marami sa kanila ang itinatago nga at ayaw ipaalam kasi nakakahiya. But the fact na andyan ka sa Senado tapos pinagsasabi mo ang nangyayari sa'yo, parang nais mong tanungin kung ano ba talaga ang motibo. Kasi kapag talagang ginawan ka ng ganitong abuso, talagang manghihingi ka ng totoong hustisya at hindi yan makakamit sa Senate. Kasi ang Senate ay hindi ang totoong korte. Dapat talaga pumunta sila sa korte. Kasi meron naman tayong judicial department na siyang makikinig 'Di ba? At magbibigay ng desisyon kung sino at ano ang totoo. Ngayon, yung mga sumusuporta, lalo na tulad ko na hindi kilala si Pastor Apollo Quiboloy, ang hinihingi natin ay ang katarungan, 'di ba? Bibigyan ng human rights both parties, yung nagrereklamo at inirereklamo. Kasi nga, hindi natin alam kung sino talaga ang nagsasabi ng totoo. At bakit nakakuha ng suporta si Pastor Apollo Quiboloy ng maraming tao, lalong-lalo na sa ibang bansa. Hindi lang naman sa kingdom niya kasi nakikita ng tao ang serbisyo ng SMNI. Siya po ay talagang numero unong kontra NPA. At alam niyo po, for 50 years, talagang ang daming nangyayari sa bansa natin, kaguluhan, korupsyon, lalo na sa Mindanao, ang daming feeling unsafe, ang daming namamatay na mga inosente, lalo na yung mga katutubo natin dahil biktima ng NPA. 'Di ba? Kaya nga talagang saludo ako sa mga balita sa SMNI kasi talagang isinisiwalat nila na walang censorship dahil hindi sila humihingi ng bayad ng kanino mang politiko. Kaya yan ang totoong balita. So dyan talaga nanggagaling ang suporta ng maraming Pilipino para kay Pastor Apollo Quiboloy sa mga ginagawa niya. Bakit maraming mga tao na nagko-comment sa post ko, tapos ang babastos pa nila? Pero kung titingnan nyo po yung username nila, talagang hindi mo mawari. Parang obvious na obvious na fake account. At hindi naman natin maipagkakaila na usong-uso na ngayon sa Pilipinas, lalong-lalo na yung mga politiko na nagbabayad ng mga tao para gawing keyboard warrior, 'di ba? Tapos parang okay lang sa kanila na magsalita or pagsalitaan ka ng masakit or bastos kasi para sa kanila, hindi ka naman nila kilala. Pwede ka nilang lait-laitin. At feeling nila, hindi sila mauusig kasi nakatago sila, nakakubli sila sa fake account at sa fake name. Kung titingnan mo din yung mga pictures nila, hindi mo din maisip kung sa kanya ba yon or kaninong picture yon, 'di ba? So, ang masasabi ko lang, dahil sa kahirapan sa Pilipinas, maraming mga Pilipino ang nababayaran. Marami ang mga Pilipino na okay lang isanla yung dangal nila basta lang may makain kasi nga gutom eh. At bakit ba gutom na gutom yung mga Pilipino ngayon? Kasi ang mahal ng bigas.
Ang mahal ng mga bilihin. I've been there and nako, yung 1,000 mo kulang lang yan sa isang araw kapag nasa labas ka at kumakain ka kasama yung pamilya mo. Kasi talagang ang mahal, mahal, mahal na sa Pilipinas at hindi mo ma-imagine bakit sobrang mahal sa Pilipinas. Eh, kung iisipin mo, ang liit-liit ng sahod, 'di ba? So kawawang kawawa ang mga Pilipino. Kaya ako, nagbibigay ako ng pinaniniwalaan kong tamang tao na tamang nagmamahal sa bansa natin kasi gusto ko ang kaayusan sa bansa natin. Yeah, ano bang masakit sa akin? Nasa Taiwan naman ako. Bakit pa ako nagbibigay ng aking opinion? That's a proof na talagang hanggang ngayon, proud Filipino pa rin ako. At handa akong i-bash, i-cancel, kahit na yung hindi ako kakilala, na pagsasalitaan ako ng masama, okay lang sa akin yun. Ang importante, merong isang tao or iilan dyan na pwede kong mapagsabihan kung ano ba ang nangyayari at kayo na ang mag-isip kung sino ang inyong paniniwalaan.